Yo, what's up, Uncle Cet T V? So guys, ang plan natin ngayon, vlog natin for today, uh, pupunta tayo ngayon sa Namatacan, doon sa mga ilog na pasyalan dito guys. Ipapasyal namin kayo ni Tita Carla, syempre. Nakita nyo naman kung saan tayo lumik, uh, dumiretso kanina, hindi tayo lumiko papuntang San Antonio. Ito lang yan, dire-diretso lang. Ayan, oh. You are now leaving San Marcelino. So pag nakita nyo itong sign na to, ayan, nagpipispis si <laughs> brother. Oh. <laughs> Pag nakita nyo yung sign na yun, dito lang, liliko lang tayo dito sa kanan. So napakadali niyan tuntunin guys. Napakadali lang, dire-diretso lang tayo ngayon. So yung diretso nito sagad to. Kung papansin nyo guys, meron tayong mga nakikitang nasasalubong na mga mga kulong-kulong ngayon. Kasi weekend ngayon eh. So expected nga pala natin yan, maraming dinagsa ngayon dito. Dinagsa sila ngayon. Eh anong oras na rin, oh? Time check. Nag-uwian na yung mga yan. So ito yung Dalipawin. Dito tayo. Diretso lang. Walang liliko. Kasi pag lumigo ka doon, iba na ang way nun. May daan, iisa lang magtutugma pare-parehas yan. Pero ang mangyayari kasi, mangyayari kasi niyan, dito ang target natin, dito sa papuntang bundok. Yan, yung bundok na yan. Papunta kasi dyan yung pupuntahan natin. So ito yung pinakadulo. Pinakadulo nung diretso ang daan. Pag gumanito nga, dito yung papuntang R R L, R R Ls. Tapos dito naman tayo papunta ng Paper Tree, uh, ano pa ba? Ano pa ba meron doon? Paper Tree, Paraiso. Makita natin mamaya. So tara guys, liko na tayo dito. Solid dito guys, solid. Solid yung ano natin, oh, view. Ganda. Merong pinapauwing kambing. Ayaw na. Ayos yung pagpapauwi niya. Walang tali-tali. Yun oh. Maano na naman tayo to, copyright.
Partida, hapon na tayo nagpunta pero marami-rami pa rin mga sasakyan dito. Marami pa rin silang mga guests.
So guys, nakita niyo yung pagpasok doon, nakita natin yung uh, environmental fee na thirty. So thirty per head yun. So since hapon na tayo, time check tayo. Last ano na, four twenty-five. O, wala na. Ganitong oras kayo pupunta. <laughs> Pero wala na kayo madadatnan. Dahil medyo padilim na guys. Since hapon na kaya wala na nang kaming naabutan na naniningil. Dahil panay ang lakas-lakas ng ulan, ayan kaya ganito. Dati ano to, wala ka talaga makikita ng tubig dyan. So ngayon lang yan dahil kasagsagan ng malakas na ulan.
So guys, nakita na natin dito sa Paper Tree, tsaka ito yung tinatawag na Paraiso, kung bakit sila dinarayo dito dahil yung sobrang crystal clear din ng tubig. Tapos syempre ano siya, tubig, uh, sibol siya eh. Uh, malamig at saka malinaw talaga. So tara, tingnan din natin sa kabila kung makuhanan pa natin ng maganda-ganda dahil yung medyo padilim na rin. So tara.
Ito yung isa. Mang Kan, Mang, Mang no, Nanis.
Si Mang Mang Nani. Dami rin. So Mang Nanis.
Mang Nanis din.
Mang Nanis din?
Oo.
Ah, wala nang Paper Tree. Mang Nanis.
Paper tree, ayan.
Ay, ayan, Paper Tree. Dito na ako sa... So ito guys, pag nakita nyo itong sign na ito, may mga sign naman kahit saan yan. So susundan lang natin mga signboard niya. Ito naman pala guys, ganito. Ito yung pinakasagad. Kaya mas maraming dumadayo sa paper, sa kabila, sa kabilang mga resort kasi kita nyo naman dead end yung uh, dead end yung kalsada na maganda. So medyo padilim na rin. Ayun oh. Ito karugtong niya to, kung di ako nagkakamali. Karugtong niya ito yung ilog doon sa kabila kanina. Yan, walang bayad yan guys, walang bayad. Kaya sa susunod pag maliligo tayo dyan na lang.
Kita nyo naman yung, yung pinuntahan natin mga pasyalan dito sa San Narciso, sa Namatacan ang tawagin nila dito. So, napasyalan natin dito sa Paper Tree, sa Nani, sa Paraiso, at saka dito sa R L S. So, pili na lang kayo dyan guys kung saan yung gusto nyong pasyalan. Kahit saan naman dyan, talagang pare-pares yan na bagong yung sibol, kaya malinaw talaga yung tubig. So, sigurado mag-i-enjoy kayo. Time to relax naman. Sabi nga, pag weekend, sige, pahinga naman tayo, hindi puro trabaho, di ba? Eh, so sana magkita-kita tayo dito one day na naliligo. So, see you sa next vlog na lang guys. Peace, yo. Bye-bye!